Uy, maragol! Kulay. Oh, grabe. Alas 9. Ito yung uti. Uy, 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 uy. Good morning, good morning, good morning. Maulang umaga. Maulang umaga, mga lods. Siyempre, addict fishing tayo kahit umuulan. Fishing tayo. Ngayon, inaantay ko yung mga tropa. Wala pa sila kasi maulan. Baka siguro hindi na tumuloy. But then, definitely, ako, fishing talaga ako kasi siyempre, ito lang yung pagkakataon na may time tayo. Right. Arabic. Sabah al-khair, mga Bisaya, diha, maayong buntag sa inyong tanan. Okay. Magandang umaga. Good morning, good morning. Ayun, dito tayo hahagis kasi ang oras natin ay, ano na ba? Let me check the time. It's about 5:36. So, tama-tama pagsikat. Kasi ang based on my experience here, this is spot, especially here in Grandspan, talagang ano, morning lang sila kumakagat from 5 o'clock pagka umaaga until mga 8. After that, mag-go uptake na siya. So then, magre-resume na yon siguro, I don't know. Dito hindi ko pa nasubukan mga tanghali. Doon sa may ano kabila, sa may ilog, mga 11 o'clock, 12 sometimes. Okay. So, let's go. Set up. So yun, hagis tayo. Sana kumibit sila. Yun. Dito lang tayo sa ilalim ng ating ulan, ay ating payong. So for that, set up natin yung isang fishing rod natin. Maaga pa naman eh. Pangalawang set up, dito tayo. Yun. Okay, ulit. Yun. Yun, dali ka. Yun, dali ka. Uy, malaki. Uy, malaki mga lods. Kita nyo. Kita nyo. <laughs> Diyos ko, mga lods, sa left. Uy. Lapad. Uy, Jesus, grabe, ang laki. Look at this. What? Laki, laki, laki. Naku, laki naman to. Teka, lagay natin. Lagay natin. Asa na? Asa na? Bilisan mo. Gira na to. Bilis pa naman mawala yung isda dito ng kibitan, mga lods. Yun na, aray ko. Aray ko, aray ko. Tinik-tinik na. Yun, sana, ano, tuloy-tuloy to.
Diyan ka lang. Okay, this one. Mamaya ka na. Wala na to. Uy! Ay! Wala. Yun. Yun. Ah, fuck. Bagsak nung ano, nung tingga, pabigat. Nabubulabog sila. So, unti-unti, pag nakikita nila nandun na, katulad nito, katulad nito, mga lods. Yan, ang laki, ang laki, sumasagitsit. Ang laki. Uy, uy, tingnan mo naman, oh. Oh, nasaan na kayo, mga idol? Ang laki. Yun, tingnan mo naman kalapad nito. Oh, shit. Oh, shit. This is about, I don't know. This size is so good. Ang laki niya, mga lods. Hala. Kaya bilisan mo. Yun. Lapad niya, oh. Sus, ang lapad niya. Lapad niya. Pangalawa na, mga lods. Bilis. Saan ka na? Yun. Hawak mo maigi. Baka makawala. Grabe. Uy. Balik. Shoot na agad. Yan. Tusok, bilis, bilis. Bulate pa. Ayun, same place. Sana same size. So, bulabog. Shh. Pagka bulabog niyan, babalik sila unti-unti. Pag nakita kasing gumaganon yung bulate. Ayan. At saka almusal nila ngayon to. They are looking for food for their breakfast. Ayan, wait lang. Uy, yun talaga. Ito, laki, oh. Oh, laki. Uy, sus, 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 what is this? What is this? Yo, it's too big. My goodness. Look at this one. Oh, it's good size, good size, good size. Like, what the heck? What the heck? <laughs> Ano to? Sus, mamaw na to, mga idol. Grabe. Huh? Nakita mo yung size niya? Look at the size, mga lods. Look at the size. Oh. Look at the size of tilapia. Wow. Okay. Ate, mga fishing buddy, Abaday, Nilo, akala ko nauna to mga ate. Nakatatlo na ako, sila sorry pa, ha? Fire na.
Bilang ko papa ng ano.
Ah, dumaan kayo doon. Kaya pala wala.
Dumaan kami ng ano eh.
Nandito yung isda sa gilid, oh. Diyan ako nakakuha. Mali lang hagis ko eh.
Hindi ako turuan.
Bagay, sabi nga, sorry ah. Kamali lang. <laughs> Mga expert pala itong mga buwisit na to. <laughs> Kala ko ako lang. Uy, wala na. Tang ina mo, maliit dito tumitira. Ayan oh. Ano to? Wala! Super laki!
May kasama pang foul.
Grabe naman yan, babe.
Iwan.
Ay, ang laki. Ang laki.
Sabi ko sa'yo eh.
Puta, ba't dito to? Ay! Uy! Huwag ka dyan!
Dito ka dapat pumunta.
Nako! Yun, nakuha niya sponsor.
Ginaw na.
Ay! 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 Naku ka ayos! Tilan! Kay kalami!
Yan. Dong, tingnan mo. Uy, Gar, tingin.
Ay, andito ko naka-play yan. Ay!
Uy, maragol!
Ang laki. Fast! My goodness.
Sabi na, nagmamadali ko yan.
Oh, na, dito lang yan, oh. Ay,
Set up ka lang dyan, Gar.
Ed Vlog, mag-set up ka lang!
30 minutos ka dyan. Ang lakas ng ulan, Papa.
Ay! Ito, gumulo pa. Ano ginagawa mo?
Hindi, yung ano lang yan, yung ano.
Ayan na nga mga idol, dahil hindi matatawaran ang aming kasiyahan kahit na umuulan, si tuloy lang ang fishing. Kahit malayo ang aming pinamimingwitan mga idol, pero tuloy lang namin dahil dito kami nag-i-enjoy sobra. Shout out sa lahat ng mga anglers na kasama namin sa aming fishing activities ngayon at mabuhay po kayo.
Wala tayo.
Ay, up.
Papa.
Huli natin, ayan oh. Apat sa akin, malalaki.
Apat lang. Ito.
Nauna pa ako.
Oh.
Natalo pa ako. <laughs> Grabe, angat mo, mama. Angat mo.
May nanay pa yan.
Yun, oh. Yung kanya, naunahan ko sila, pero
Oh.
uy, grabe, bigat.
May kahoy kasi
Ayun, oh. Ay, minsan.
Ang dami po. Hindi na marami dito.
Yan din. Grabe.
Oh, ha?
Mo kay Ervin.
Oh, ayun.
Bro.
Tingnan mo naman yan mga lods, oh, grabe.
Zero ba yan?
Sa'yo lang to? O dalawa kayo? Ah, dalawa kayo. Lods.
Balidoy!
Ba, kumagat na uli.
Balidoy!
Puta, natanggal yung bulate.
Punta mo.
Ay, ang ganda oh. Laki pa.
Ano lang, good size lang.
Good size.
Liit na isa. Ano ba yan? Ang liit mo naman.
<laughs> Ubos.
Isa oh.
Ang liit mo naman.
Upo muna, sasagod na ako. Let me go.
Dito na ko nga
Grabe na naman oh. Sus Maria.
Na.
One to si Idol. <laughs> Uy, uy, wag, ang lakas. Ang lakas mo.
Arroyo yan, arroyo.
<laughs> Ang lakas mo lang. Ang lakas mo.
Ang laman na, tayo.
Ay, bayabas ah. Uy, oh, nandiyan kayo sa gilid ah. Dito na, baby. Dito na, baby. Dito na, baby. Ang laki mo. Ang laki mo. Ang laki mo. Oh, maday. Uy, hala. Hala.
Ang laki.
Hala. <laughs> Grabe na to. Grabe na to. Teka, kinakabahan ako. Awos, putang ina mo. Ayun, natinik ka tuloy. Gago ka. Laki.
Meron, meron.
Hindi papakitaan ko, hindi lang alam.
Nakchimpuhan ko to na pa siguro namamasyal to.
Nakalagpas sa'yo ah.
Hindi, tatanga-tanga yan.
<laughs> Grabe. Mga lods, oh.
Gumalaw din, naging lima.
Oh. Oh. Sus, grabe. Kulay green. Oh, ang liit ng
Pagta muna, hinahuli ng huli.
ayun.
Pero na nga eh.
Looter na.
Floater, floater na.
Wala na, sira na yung rod ko eh. Highlight, highlight, tay! Ayun na!
Champion na.
Nako!
Uy!
Ang bigat! Wow! Sus, Maria! Ay, ay, huwag ka tumakbo, gago ka!
Laki ah.
Tangina, grabe.
Break your record nilo ah. Tanggal.
Oh. Oh, grabe.
Grabe yun da.
Laki ang puta. Ay. Woo, grabe.
Sira
Uy, biglang hinila. Uy, uy, uy. Puta, gulat ako dun ah.
Ay, set up ka lang.
Ayun na. Ayun na, ayun na. Sus, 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 sus. Tsura pa lang niya, oh. Talaga naman, biglang hinila, bebe. Oh, sus, kalapad, lapad, lapad. Ayan, mga lods.
Three finger lang.
Ayun, oh. Huhuhu.
Malalaman mo naman sa ano eh.
Finger. Puno na yung dalawa natin.
Dali ka, bebe.
Saan yun?
Dito. Bilis. Dito. <laughs> Ay, maliit. Pwede na yan, bebe. Uy, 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 uy. Good size. Basahan, basahan. Yun. Uy, kawala. Ay, meron. Wow, sunod, sunod.
Doon tayo, doon tayo.
Perfect, perfect, perfect. This is what I want. Fish on most of the time. What? Too small. But it's good. This is good size for, ano, for the naing. Shout out sa dalawang ano, viewers natin. Oy! Nanonood sila, oh. Enjoy lang. Naku, may kalaban, Papa.
Ah!
Yun.
Talaga meron talaga.
Utang na. Perfect, perfect, perfect.
Tayo.
Kuha pa akong pain eh. Parang pag mag-reply, di kung nasa San Juan sila, punta natin.
Uy, huwag ka dyan, huwag ka dyan. May floater dyan.
Ah!
Speedboat ka.
Putang ina mo.
Ilang
Huli na naman, oh.
ayos na yan, oh. Sakto na yan. Ilaw.
Oh.
Tang.
Ang dami na namin dito. Ay, mga lods. Yes, so shout out dyan sa mga anglers, ano?
Ano, saan na yung ilog?
Shout out sa inyo lahat, shout out. Grabe, oh. Dito kasi isda, kaya dito tayo, siyempre. Late na, kaya pala. Sacramento. Ang liit.
Liit?
<laughs> Mali.
Layo pa niya na.
Uy, ganda. Oh, woo, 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 lumalaban. Ang tagal pa, pinapatagal pa talaga. Pinapaduding pa.
Picturean talaga.
Pinapatagal pa talaga eh. Pinapakita pa sa madlang people. Uy. Uy. Ganda. Fire!
Fire?
Chum! Ganda. Ang dami namin dito.
Sa dulo.
Hindi na mabuhat oh.
Sobra na sa bigat, di na mabuhat.
Mga lods, lahat mga anglers dito, oh, mga malapit dito sa Binangonan, sa Angono. Shout out dyan sa mga Eco Park, sa may Wonder Ilog. Yan. Kung meron kayong huli dyan, so pakita nyo na lang mga lods. Hey, kasi sa amin dito, nag-enjoy na kami sobra. Ayun mga lods, out na tayo. Alas 9. Ito yung huli. Hindi ko mabilang kung ilan to, pero lalaki. Asay, asay, papa. Kunin mo. Ayun, may huli pa oh. Ah, plapla. Ay, ito. May dali pa oh.
Niliit na, no?
Tangina, humila ka pa, bandang huli.
Uy, malaki na!
Oh, siya patay pala yun, puta. Closing time na tayo, nakadali po.
Closing na eh.
Ay, hindi pala kanya.
Kaya pa.
Yan. Uy, yun oh.
Nakapahabol
May bulate pa to ah.
Palakad.
pa.
Ay, sus Maria Santisima.
Oo. Uy, lalaki oh. Oh, ha?
Iba talaga.
Oy, bigyan mo yung champion, yung kay ano, Baday.
Champion talaga oh. Okay, ah, baday, grabe laki no. Liliit tao, laki huli.
Mas malaki pa nga kay Junior. Ilan sa'yo kay Junior? 6-0.
<laughs> Grabe.
Liit tao, laki huli.
Di, grabe saya namin dito.
Oo.
Super saya. Tawad, galing pala sa San Juan to, wala daw huli. Kaso ang problema, pagdating niya, simot-simot na.
Papunta pa naman kami ron sana.
Yung ang mga vlogger kasi may
Oh, shout out lahat, maniniksay pa yan, oh. Meron ditong si mga kuya. Shout out lahat, oy.
late up, oh, nasugatan ka.
Sumabit.
Taga.
Hindi, yung...
Alright, ayos na, ayos na. Uy, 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 kaya baday.
Ilabas yung tatay. Oh.
Ilabas si tatay. Grabe yung tatay, oh. <laughs> Oh, yun. Kasi closing time na tayo. Flex ko lang yung spot. Ayun. Magpaiwan sila. Alas 10 na ba? Ang dami pa rin nila, oh. Dito lang yung isda, mga lods, oh.
So, di ba madalang na?
Wala na, madalang na. Okay na yun. Uy, naghuhuli pa, oh. Uy, naghuhuli pa talaga, oh. Hindi, wala. Ayun, may parating pa na anglers, oh. Dami mga motor dito. Ibig sabihin, ang daming mga angler dito. Nandun, oh. Ayun yung ilog. Ay, itong tulay. Dire-diretso sa dulo. Nandun kami ng Huwebes. Pero nandito Kibitan dahil alam na namin yung timing ng Kibitan. Kaya hindi na kami nag-extend pa ng time.
Kaya tama lang yun, at least. Ano na, marami na yun. Hindi naman maulam lahat yung huli namin. The rest lagay sa ref. So yun. Ay, thank you Ilog Laguna Bay. Thank you Grandspan.